Yan, kakabsat, mga bunsoy. Nandito tayo sa labas ng San Sebastian Church. Kailangan na talaga ma-renovate to. Marami ng renovation kailangan dito sa simbahan na to. Kaya bakbak na bakbak to talaga. Oh. San Sebastian Church. Pero yung loob nito, ang ganda. Nabakbak lang talaga yung pati laas. Yo, kailangan ma, na, ma-restore tong simbahan na to. Ayan, oh. Pinturahan talaga dapat. Yan, oh. Restoration, diba? Ayan, oh, talagang ano na, dilapidated. Medyo dilapidated pa naman, pwede pa naman, pero yung labas kailangan mapaganda. Kaya inuumpisahan naman na eh sa taas. Inuumpisahan nila doon sa taas. Ito yung labas ng simbahan. San Sebastian Church to. Kaya pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob ng simbahan, kakabsat mga bunsoy. Dilapidated na yung labas eh. Kaya talagang ano na oh. Tignan nyo yung labas, diba? Talagang ano, kailangan ng kailangan ng renovation yan. Pintura talaga. Sarado yata yung simbahan eh. Tingnan natin. Kung sarado yata ang loob eh. Yan. Yan yung harap ng simbahan pala. Ito yung harap ng simbahan yan. Yung mismong harap, kailangan mapinturahan eh, di ba? Talagang ano, yan, talagang kailangan talaga mapinturahan. Oh. Pero yung loob niyan, ang ganda. Ito yung labas. Kaya papasukin natin yung loob. San Sebastian. S S C R yan. San Sebastian College yan. Yan. Kadikit lang eh.
Yan, nandito na tayo sa loob ng simbahan. Yan. Tayo sa bandang harap. Actually, bagong nire-renovate nga yata siya eh. Ah. Sa loob tayo ng San Sebastian Church, kakabsat mga bunsoy. Tibay ng mga ano eh, mga taas, mga panel niya. Kisame, di ba? Hmm. Upload videos lang, kakabsat mga bunsoy ha. Isa sa mga antigong simbahan to sa buong Pilipinas. San Sebastian Church. Five minutes lang natin i-live to. Ay, upload videos. Yan. Nire-renovate yung simbahan. Pinapaganda. Una na lang nire-restore tun sa baba, ay sa labas. Tapos isusunod nila siyempre tun sa loob na. Yan, upload videos lang po. Bye-bye. Salamat.